Good morning, mga tatskie, ano? Ngayong umaga, mga tatskie, ako'y magbaklas ng porma. Yun, oh. Yun. Maski nagaulan-ulan. Kasi hindi pumasok yung ano, trabahador. Bali, babaklasin ko na lang. Para pagdating nila, malagay na lang ng bubong. Alright, mga tatskie. Tatskie, malinis na. Yan, baklas. Baklas na natin. Ito ang gawin ko dito, balay-balay. Bahay kubo. Yung isa naman, baklasin natin. Oh, mga tatskie, tapos ko na binaklas. Tama-tama, mainit. Ayan o. Bukas pa. Bukas mabubungan na yan bukas. Tapos masalugan. Alright. Morning, mga tatskie. So, another day, another work naman tayo, mga tatskie. So, ayan na. Maglagay na kami sin bubong mamaya. Yan. Alright. Tatskie, nakalagay na kami sin patungan ng ano, sin. Ayan na. So, mamaya-maya, lagay na kami ng sin. Ayun na. Nilagay na namin yung bubong. Ayan. Yan. Ako dito lang, taga-abot. So, mga tatskie, tapos na yung bubong natin, oh. Yan. So, matatapos na, mga tatskie, yung paningdingan. Bukas, madingding na lang kami. Tapos may atop na, oh. Yan, dito sa kabila, mayroon na rin. Palibot. So, bukas, madingding na lang kami bukas, mga tatskie. Ito sa bahay ng kubo. So, may hagdanan na tayo, mga tatskie. Yan. Saka nagdingding na rin ako. Ayan, oh. So, matrabaho muna tayo, mga tatskie. Alright. Okay. Yung trabahador, hanggang kahapon lang sila. So, ako na ang matapos nito habang wala akong ginagawa. So, magpanday na tayo, mga tatskie. So, maglinis tayo, mga tatskie, para idingding natin ng bamboo.
So, tapos, mga tatskie. Mamaya, madingding na naman tayo. So mga tatskie, madingding naman tayo. Yan o, yung may awang. Kasi tapos ko na kanina yung isa. Tapos yan o, tapos na. So dyan tayo sa may awang. Okay, mainit. So, tatskie, tapos na tayo dito. Yan. Yan o. Yan. Yan. Tapos na yan. Tapos dito. So, bukas, dito naman tayo, mga tatskie. Yan. Tapos dito, oh. Yan. Alright, pahinga muna tayo, mga tatskie.